Hello mga Inday. Good morning sa inyong lahat. So, what?
Uh, how much was that? Nine? What was that, one oh nine? Is that what it was?
Yeah. So, welcome back to our YouTube channel mga Inday. For today's video is, sasamahan natin si asawa mga Inday, husband ko sa ano niya. Ah, may ano siya, may i... May tatrabahuin siya pero hindi siya susweldo doon mga Inday. I mean, i-check lang niya iba. Alam niyo kung saan kami dati nagtrabaho mga Inday, na ilang weeks kami doon nagtrabaho, yung malaking bahay sa ano, sa ranch, yung mga Inday. So magtra punta kami doon mga Inday kasi nga i-try niya i-buffing yung sahig at saka i-ano niya yung sahig yung kasi ang gusto ng owner mga Inday si Jenny, friend ni Uncle niyo yun mga Inday, gusto niya clear lang yung ano, kung ano ang color ng sahig, gusto niya yun, yun lang mga Inday. Eh, lumang-luma na yung sahig mga Inday. So kailangan pa i-buffing, tapos lalagyan siya ng ano ba, lagyan siya ng ng coat. Lalagyan siya ng coat mga Inday. Tapos ngayon, umiiba yung kulay. Kaya nai-stress itong isa. Kaya pupuntahan namin ngayon, i-check niya kung ano talagang kulay ang fitted doon sa floor mga Inday. Kasi nga hindi talaga ma masusunod yung gusto ni Jenny mga Inday. Hindi talaga masusunod yung gusto niyang kulay. So, iwan ko na lang. Tingnan ko, tingnan niyo lang mamaya mga Inday pagdating namin doon. So yun mga Inday. Samahan niyo kami pupunta doon sa ranch, sa rancho.
Hola! First you put the glasses, all the sunglasses.
Yeah.
I went to pull it out and they all fell out the bottom. When you put the thing back, you put them upside down.
Oh.
<laughs> I was like, what happened? It has a hole in it.
So mga Inday, papunta na tayo sa Point Reyes. Medyo malayo-layo yun mga Inday. Pero maraming ano, maraming magandang madadaanan doon mga Inday. Like, ano. So mamaya i-film ko yung mga yung lugar mga Inday. Ang ganda. Ayan. Kaya mag maraming magandang ano mga Inday, tanawin dito sa amin mga Inday kasi nga palang yung lugar namin dito mga Inday sa California, malapit kami sa farm, malapit kami sa mga rancho. Kaya, kaya maganda yung place. At saka maraming bukid-bukid mga Inday. Ayan. So di kami nakatira sa malapit sa city. So kumbaga sa ano, kumbaga sa Pilipinas, sa mga bukid lang kami nakatira mga Inday. Yun.
La die.
So yun lang mga Inday, ma-share ko lang.
So nakita niyo ba yung mga bahay na yan mga inday, ang mga mayaman na yan? Sinampal na naman tayo sa kahirapan. Charot lang. So ang ganda ng mga bahay nila mga inday. So, kapit bahay pala namin to mga inday. So ayan yung mga bahay nila. So makapasanaol na lang talaga tayo for today's videos. But anyway mga inday, ipapakita ko sa inyo yung view ng bukid mga inday ng place.
Crowded places, feel it sinking in.
Sana mag-enjoy kayo mga inday.
Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. I know. Getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home.
Two thousand years later.
So mga Inday, andito na tayo sa bahay ni Jenny.
I can't believe the dogs are locked in the room. I don't know where we're gonna start.
So,
I just don't just go out by the front door.
mag-ano tayo mga Inday, pasyal ko kayo. My God, ang lamig. Hinubad ko pa pa yung jacket. So first mga Inday ito, ayun yung ano, rancho. So di ba last time dito kami mga Inday din, sobrang putik dito. So ngayon, tumubo na yung mga, yung mga dito, tum, tum, nag, ano, nag-green green na. Dati patay lahat yung ano dito, damo. Ngayon nagka-green green na siya mga Inday. Ayan. I-flip ko lang yung camera. So yun si uncle ninyo. Look at that, love. It's low, low tide.
Yeah. Yeah.
Tapos ito to. Seems like this, this um tree is fell, fell down. Looks like.
Careful on that. Make sure you can walk.
So yun mga Inday. Diba? Ang ganda ng lake. Mm. Dati clear siya mga Inday. Ngayon, ay, clear naman siya pero ano, parang may halong ano lang siya. Pero dati sobrang clear talaga niya mga Inday. Yung lake. So do you have like sa- salmon here?
Steelhead.
Salmon?
Steelhead. This is like partially freshwater, partially saltwater.
Really?
Yeah.
It's a mix?
Yeah.
It's a lot of like uh, baby fish.
Where?
Yeah, let's see that.
Oh, there are little tiny little guys.
Is it a fish or is it like a shrimp?
They're fish.
Looks like shrimp. No, love, it's shrimp, love.
I don't know. Is it?
Yeah. Yeah, it's shrimp.
Maybe fish with shrimp out here.
Shrimp.
You're not allowed to fish, so.
Yung mga Inday. Ito yung mga Inday, may shrimp.
It's chilly out here, huh? Now you know to wear something warm tomorrow if we go fishing, because it's gonna be cold out as soon as I warm.
So yun mga Inday, pasyal-pasyal kayo doon. Ikot tayo sa rancho dito mga Inday. So ito yung tatrabahuin ni uncle ninyo. Malawak-lawak din yung tatrabahuin kasi nga babuffing yung floor mga Inday. Actually like three weeks ata or isang buwan kami dito nagtrabaho mga Inday. Kahit Sabado nagtatrabaho pa din kami ni uncle. So ewan ko lang kung, ewan ko, wala pa siya, si Jenny kasi hindi pa nakapag-decision kung ano talagang color ng floor na gusto niya mga Inday. So ayan. Ito yung nabili niya lahat yung rancho, rancho na to mga Inday. Yan, ganyan kalaki yung rancho. Yan, yan yung bahay. So ganyan kalawak yung rancho mga Inday. Diba?
Can you feel me, love?
So,
So yung mga Inday, sama kayo dito. So dyan sa here, walk love.
Diabito. Oh.
So dyan sa uncle ninyo naglalagari dati, di ba? Tapos inaakyat yung floor. Ay, ha, inaakyat yung mga tabla or yung mga sahig. Tapos nilalagay dyan. Tapos yung mga inday.
I hear the snail tasters.
Banjo. Tapos dito mga inday, sobrang putik to dati mga inday. Ngayon, malinis na siya. Hindi na siya maputik mga inday. At saka yung mga trees, look at that tree, it's already like growing. Wow, wow. So, yun mga inday. At ito yung apple, wala nang bunga yung apple. I'm shy. Ito yung apple mga inday. At ito yung kabayo ni... Ito yung kabayo. What, what's their name?
What? I don't know. These are for training them, all these posts and things right here.
Really? Ito yung mga kabayo mga inday.
The horses. So, that snail and, I don't know, that snail and taster.
Where is the brown one? Where is the brown? The, the brown.
Maybe that was the brown one. You gotta go on that side.
Krrr! Ay, nge. Ngeok. <laughs> Parang kasi tawagin kabayo. Fretzie! Charot. <laughs> Hello. Maybe this is a brown and it just only cut their hair.
Oh, fella, fella, yeah, maybe.
What you think, love?
Probably. Look how cool. Hello.
Mga mabait sila mga inday. Oh, look at.
Are you the boss? Are you the boss? Are you the boss? Are you the professional for this? You don't like to be petted? Is that the problem? You don't like to be scratched? You don't fall asleep? Those are the magnesium horse. Ooh, don't touch my ear. You're not Fuji.
Meanwhile.
So, ayun mga inday, habang nag-aantay kami doon sa friend ni Uncle ninyo or yung owner ng bahay na si Jenny, um, nilalaro-laro muna namin yung mga kamag-anak ko, charot, yung kabayo ba, kasi nga, wala pa si Jenny, nag-ano siya mga inday, nagbike ba? Ayun kasi nga kahit matanda, medyo ma, hindi siya matanda mga inday. Actually, how old Jenny, love?
What?
fifty-four? Jenny?
What?
Jenny, how old she is?
Something like that.
fifty-four siya mga inday, pero napaka-sexy, napakaganda. Laki parang joga niya mga inday, laki ng daddy niya. Katulad din sa akin, silikonado siya mga inday. Pero sobrang ganda niya at saka sexy siya mga inday.
At saka sobrang bait niya, sobrang kalog. Ayan, ano din siya, yung parang palakwento din siya mga Inday. Tapos ayun mga Inday, habang inaantay namin siya, nilaro-laro namin yung mga kabayo niya. Kaya ganyan ang reason mga Inday, kaya binili niya itong ranch na to. Ayan, dahil um, dahil sa mga kabayo na yan mga Inday. At saka maganda din yung ambience na nabili niya mga Inday. Ayan. Kasi nag-resign ata siya sa trabaho niya. Then, yung lahat ng mga pera niya na ano sa kanya, yan ang binili niya mga Inday, yung rancho na yan mga Inday. So, sobrang mayaman si sila Jenny mga Inday. Imagine nyo mga Inday, yung buong bahay na yan, na-renovate yan. Dami niyang gastos talaga. At saka ang dami niyang tao, ayan. Tapos, ang dami pang gumagawa, ganyan. So, narinig ko kay Uncle niyo mga Inday na mga milyon na ata na tao, milyon na ata na gastos niya dyan sa pagpa-renovate, sa lahat-lahat ng mga bagay dyan mga Inday. Kasi nga, yung bahay na yan mga Inday, ah, bahay, bahayan niya ng ano, mga ibon ba, yung ng ibon. So, pinarenovate niya lahat kasi nga nung first kami nagtrabaho dyan, start kami nagtrabaho dyan, ah, maraming ano, yung tuktok ng ibon ba, yung mga marks ng mga ibon na tinuktukan yung mga pader-pader. So, ayun mga Inday, kaya alam ko na. At saka puro tae ng mga squirrel and everything.
So buffing the floor and the closet.
Yun, mga Inday.
Just, just make sure we like it.
You need that too? Vacuum?
Yeah, we got a vacuum.
You want, you want me to bring this?
The closet. Yes, please. I need this.
Careful.
Claus. Klaus Kinski. Remember you know who Natasha Kinski is?
Yes.
Cat people?
Yeah.
When I was nineteen, her dad, who's a big actor, was on all the Clint Eastwood movies and stuff. Oh. He used to bring his kid in, his son. And I used to
Okay mga Inday, as you can see, si Uncle niyo is nagbabuffing na. So, trial lang pala yan mga Inday. Tri- trial lang niya yung maliit na space dyan. Kasi nga, lalagyan niya ng ano dyan, floor, palang floor wax ba mga Inday. Kasi ayaw nga ni Jenny lagyan ng coat talaga. Kasi ang gusto ni Jenny, ang kinalabasan dapat is katulad lang ni dyan ng floor na yan, pero dapat makintab siya at dapat smooth siya mga Inday. So, for few months, pag-iisip nila mga Inday, wala talaga silang idea pa kung ano talagang ilalagay. So sabi ni Uncle ninyo, itry natin yung wax. So mga Inday, yun ang ginawa ng Uncle ninyo, tinry yung wax mga Inday.
And then pinakita niya kay Jenny. So na yun, so far mga Inday, nagustuhan ni Jenny kasi nga uh, tugma ang gusto niyang kulay at saka tugma ang gusto niyang ano, smooth and ano ba, yung ano talaga gustong-gusto niya ng sahig. Ayan. As you can see mga Inday, yung ano yan, yung mga yung sahig na yan mga Inday, sobrang luma na talaga yan mga Inday. Pero kahit luma na yan sahig na yan mga Inday, ang mahal pa din yan. Ayan, ang laki ng ginastos niya dyan. Eh, ang laki ng bahay niya. So maraming ginastos dyan sa sahig na yan din. Sa Uncle ninyo, nabubuisit dyan kasi nga pag naglalagari siya dyan, nababali talaga yung ano mga Inday sahig. Ayan, kasi luma na nga siya. Pero yun ang gusto ni Jenny, yung parang ambience ng bahay ba niya is makaluma. Pero alam niyo mga Inday, in person talaga, ang ganda ng bahay niya, to, to, to be honest mga Inday. Pero dati, nung pumunta ako dito, hindi ako nagustuhan kasi nga, parang pangit ba ng design? Pero nung may mga gamit-gamit na mga Inday, like yan, yung mga, yun, mga gas stove, and then may, yung parang counter na yun mga Inday, yung kusina. Ay mga Inday, ang ganda ng bahay niya talaga. Tas dami pala niyang gamit, naka-arrange lahat. Pero very light na madumi mga Inday kasi nga hindi pa tapos yung bahay. Hello? Hello? Come here. Oh, it's Vanjo. It's Vanjo again. Come here, come, come, come. This kind of house, like farmhouse. So this is what, this kind of house that I like it. It's like a farm, and then this like color, the, the wood and everything. It's nice, perfect. Come here, Vanjo. <laughs> This is Vanjo. Say hi to the vlog. Hi, mga Inday. Say hi, mga Inday.
So, so
Hope she likes that color.
yeah, it's gonna be too dark. But there's, there's not a lot.
Ming, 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 ming. So, mga Inday, yun lang yung gawin namin. Then, mag-decide si ano, Jenny kung gusto ba niya yung kulay. Pag magustuhan niya yung kulay, mga Inday, then patuloy na kami dito magtatrabaho, mga Inday. Ayan. So, ayun lang yung kaganapan namin for today's videos, mga Inday. And then, ang general talaga mga Inday is next month pa talaga talaga yung may ano ba, trabaho sa Uncle ninyo. So, next month pa magkapera talaga. So, so yung mga Inday, still ano pa rin kami, struggle and walang pera. So, yan. Sana pagpalain.
What, what, what are you saying?
Sana pagpalain. I said that we are like, we are something down this, this month.
No, the construction business right now sucks, but we have a good summer coming up. So we just gotta get through the next month.
It's what I say.
Yeah, we just gotta get through the next month and we'll get that dog done.
Yeah, so yun mga Inday, sana pagpalain tayo this month sa ating vlog. Ayan.
Whoa, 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 watch Toes.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Whoa, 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 magnesium.
So, wala. Nagustuhan niya mga inday ang color ng uh, wax mga inday. So, pero floor wax lang talaga yun siya mga inday. Kung sa atin mga inday, sa atin mga Bisaya or mga, ewan ko, kung kami lang mga Bisaya. Kasi sa Bisaya mga inday, mahilig talaga kami mag floor wax, floor wax ng bahay. So, parang floor wax lang talaga ang nilagay dito mga inday, pero clear siya. So, ayun, nagustuhan ni Jenny. And thanks God, nag-ano na kami mga inday, starting na kami. Pagka, nung sabi ni Jenny na, uy, I like the color, sabi niya ganyan. So, ang ginawa ng Uncle ninyo, sing, I can work, sabi ni Uncle ninyo, pwede kong unahin yung master bedroom. So, ang nangyari mga inday, ayan, nag-start na kami sa master bedroom. So, ang ginawa ng Uncle ninyo is kailangan talaga i-buffing mga inday. Kasi nga, marami yung mga ano ng floor, yung mga gaspang-gaspang ba ng sahig. So, kailangan talaga ha- hamisin ba or dapat maano siya, smooth lang siya mga inday. So, ang ginawa ng Uncle ninyo, nag-buffing ng floor. And then after that, vacuum na. Siya lang din nag-vacuum mga inday. Di ako pinapasok kasi nga maalikabok. Pero nag-vlog-vlog pa din tayo dyan. Pero naka-face, naka-face mask ako mga inday. Then after that, pagkatapos niya nag-buffing, vacuum, and then ayun mga inday, tinulungan ko na si Uncle ninyo maglagay ng uh, floor wax mga inday. Ayan. Kahit sabihin natin floor wax mga inday, pricey din yung floor wax na yun. At saka sobrang gastos. Alam mo ilang, ilang, ilang ano, isang container din na ubos namin sa dalawang room na yun mga inday. Ayan ang itsura niya mga inday. Pakita ko sa inyo. Then ayan mga inday, yung container na lagay ng wax. Then, at saka sa uncle ninyo, nag-ano na siya, naglagay na siya ng wax doon sa sahig mga inday. Din ako, wala, kasi wala akong maitulong mga inday. Ang ginawa ko is, naglalagay ako ng mga wax diyan sa parang, parang ano, Scotch Brite ba siya mga inday. So, ididikit ko yung wax diyan kaya para i-ano lang ni uncle ninyo, gamitan ng makina. Ayan. Kasi nga, hindi siya katulad ng uh, coat mga inday na ibububo mo lang ba siya or ilagay mo lang sa Tupperware and then mag-itiltil mo lang yung stuff doon and then ilagay mo, parang i-mop mo lang ba. Pero ito mga inday, napaka ano yung proseso niya. So ayan, ganyan ang ginawa namin. Tapos si William mga inday, nababahuan siya ng ano. Pero ako wala akong naamoy talaga mga inday, to be honest. At saka lang yung mga inday, na napansin ko, yung face mask nila dito, may parang may downy ba siya, yung parang may amoy na siya, yung mabango siyang amoy. Sa atin kasi sa Pilipinas, amoy plastic ba yung face mask. Dito mga inday, pag ilagay mo yung face mask, amoy downy na siya, parang may downy sa loob. So hindi ako na na bahu-bahuan dyan sa floor wax. Baka ano na mga inday pa, yung nasanay na ba ako kasi sa Pilipinas, di ba, kung mga Bisaya ka, shout out sa lahat ng Bisaya, mahilig sa floor wax sa bahay. Kasi ang bahay namin sa Pi- Pilipinas noon mga inday is like, ano, ah, kahoy. So nagpa-floor wax talaga mga inday. Ewan ko lang sa mga Tagalog dyan. Pero kami mga Bisaya, mahilig kami sa floor wax. So lang inday, mga share ko lang. So anyway, mama share pala ako mga inday.
Kaya pala sinama-sama tayo ng Uncle ninyo mga Inday kasi nga, di ba nung last week na parang malungkot ako, na parang may dinaramdam ako mga Inday. So meron din talaga akong dinaramdam mga Inday. Sabi niya, alam mo sabi ng Uncle ninyo mga Inday, gusto mo bang umuwi na sa Pilipinas? Iuwi, pauwi kita. Tapos sabi ko sa kanya, kung ipauwi mo ako sa Pilipinas, hindi na ako makabalik. Kasi nga wala pa akong I D, wala akong ka-I D I D mga Inday. To be honest, wala pa akong green card talaga mga Inday. Which is ayoko pag-usapan mga Inday kasi tataas lang yung mga, tataas lang yung topic mga Inday. Kaya ayoko na pag-usapan. Pero yes mga Inday, wala pa tayong green card and wala rin ako mga I D I D dito kaya hindi ako makapagtrabaho ng maayos. So yun mga Inday, ganyan yung final look niya. Ayan, ganyan lang siya mga Inday, parang walang nangyari. Pero smooth and beautiful siya tingnan mga Inday.
Full cleaners to plan.
So yan lang mga Inday, yun ang aming trabaho. Parang nag-ano lang kami, floor wax ng bahay. Floor wax naman talaga mga Inday, kaso lang ito may pras, mga proseso-proseso pa itong mga ginagawa. Like, nagliha ng very light, tapos nag floor wax. So ganun lang mga Inday. Tapos na kami, uwi na kami sa bahay. So sana nag-enjoy kayo mga Inday for today's video. Or I put this.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home. But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by your In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions. I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home.
So as you can see mga Inday, yung mga bahay na yan is mga kapitbahay namin yan. So makasana all na lang talaga tayo mga Inday. Kaya tingnan mo mga mansion nila. Ang gaganda ng mga mansion mga Inday. Pero yung mga bahay na yun mga Inday, mga luma na talaga, mga siguro one hundred o two hundred years na ata yun mga Inday, mga pamana-pamana pa ba? Yung parang paggabi mga Inday, may nakatayong maputing tao sa likod ng salamin. Nakakatakot siya tingnan mga Inday, pero ang ganda ng bahay, ang ganda ng design. Ayan, yun lang nga lang mga Inday, parang luma na lang, parang luma na ba siya? So, oh, yun lang mga Inday, ma-share ko lang and thank you, thank you so much. Papunta kami ng Safeway mga Inday. At di tayo na, di na tayo nakapag-film mga Inday kasi nga palubat na ako. So, ayan lang mga binili ko mga Inday. Bili ako ng gulay and fruits and for my lunch mga Inday. So, yun lang mga Inday. And I just want to thank to all my viewers and at sa mga sa mga silent viewers ko dyan. Thank you mga Inday, mga uncle. Thank you so much. And I also special thank you sa mga commenters natin. So, Aling Marites Channel
Thank you.
and Simply Jim and Bet the Best Ta
Thank you. Thank you.
and Nanay Malo Na, Nanay Malos Vlog Marios Marios
Thank you.
and Phil Am Recipe
Oh, thank you.
and Stay Home Moms and to Donna Bell
Okay, thank you. Oh, thank you.
and Loletta Butler and Inday Bisaya
And thank you. Oh, okay, thank you.
and Verge Estrera and Nikki Beal and Daniel Mena
Oh, thank you. Oh, thank you. Oh, thank you very much.
and Dina Barnett
Oh, thank you.
and Jen Ch- Janet the U S A
Oh, thank you, thank you.
and Miss Lavender
Oh, thank you.
and Jess
Oh, thank you much.
and Patricia Maurer and Ami Valentine
Thank you. Thank you.
and Dijenda
Thank you.
and at, at Christina Marcelino
Thank you, thank you.
and Diane Hord and um
Oh, thank you.
Janet Candiang,
And thank you.
and Bibisita de los Reyes,
Oh my God, thank you.
and Emily Antonio, Emilia Antonio, and Vena Cornonizado,
Thank you. Thank you.
and Scarlett, and Aurora Quezon,
Thank you. I thank you.
and eight love, and Marian, Mari, Maria Nelson,
Thank you.
and Ako Sili, uh, Ako Silin Nakosilin,
Oh, thank you, thank you.
and uh, and um Shirley Ortiz, and Dimples,
Thank you. Dimple, thank you. And always Rochelle also.
and Rochelle McClellan,
Of course, thank you to Dimple and Rochelle. Absolutely.
and Jover Rivera, and Kokiana, and uh, um, Merly Silarum, and Vena Con Vena Con Cona, Canonizado, and so many jeans,
Thank you. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Oh, thank you.
and Lakia Lakia Banica,
Oh, thank you.
and Leon Tex T V, and at Alwaldila Hasil.
Thank you. Thank you.
And last but not the least, Simply Beauty. Shout out sa you, Dai. Thank you so much.
Oh, thank you.
Mwah. And that's it, mga Inday.
And, and thank you to everybody else out there.
Yan. Thank you, thank you so much, mga Inday. Sana patuloy pa kayo magsuporta sa amin ni Uncle, mga Inday. And I love you all. God bless, mga Inday. Bye!